Sir, pwede makiraan lang. Papasok ako doon sa may expressway. Um, ah, ah. Okay lang. Salamat.
Okay mga boss, nandito tayo ngayon sa may malapit sa may Mount Makiling. At ang ating pupuntahan dito ay itong subdivision na to na nahati ng expressway. Ito ay dito sa may barangay San Antonio, uh, Santo Tomas, Batangas. Nagpalipad ako dito ng drone, tapos ay minotor natin to hanggang dito sa dulong ito. Makikita nyo yung mga nangyari diyan sa akin. Medyo nagdudulas tayo dyan, nakamotor lang tayo. Tapos itong lugar na to ay San Miguel na, hindi tayo nakapagpalipad ng drone dito dahil napakalakas ng hangin. Yan ang mapapanood nyo sa video ito mga boss. Sana ay magustuhan nyo po.
Okay. Andito ako sa may parte ng subdivision na nahati. At uh, may nakalagay dito na bawal pumasok. Uh, walang sticker. Ay, wala akong sticker. Sir, pwede makiraan lang. Papasok ako doon sa may expressway. Um, ah, ah. Okay lang. Salamat. Okay, pinayagan tayo. Hindi naman pala mahigpit. Ito kasi yung ano, uh, subdivision na nahati. Okay, nandito na tayo. Ito ang pala dun. Dapat pala. Ah, ito, andito na tayo. Yung binablog natin na nahating expressway. Ah, pwede naman siyang daanan. Pero ang daan dito eh. Tapos eh, may tambak na. Pasok tayo dito. Pasukin natin to. Ayan yung subdivision mo. Pati sa gitna. May tali. May harang. Klaseng dito ay minsan may nagbabantay. Okay. Andito na tayo. Kalipad kaya tayo ng drone dito. Kunti. So, update. Saglit lang.
Tayo ngayon ay nakaharap sa direksyon ng papunta ng Santo Tomas, Batangas. Ito ang Barangay San Antonio, Santo Tomas, Batangas. At yung nasa kaliwa natin, ayan yung karugtong nung nasa kabilang subdivision, nasa kanan, na dinaanan nitong expressway. Saktong-sakto na daanan talaga siya. Samantalang ibang subdivision dito ay nadaplisan lang talaga ng expressway. Merong na inabot din pero hindi siya ganun kalala. Kaya ito yung subdivision na binalag natin nung una na talagang siya ay nagip.
Sobrang lakas ng hangin sa taas na dadala yung drone natin. Kanina kung napansin nyo nga, ay uh, tinutulak ko yung drone palayo. Imbis na palayo ay nangyari ay patagilid yung kanyang takbo. Ay, hirap, delikado pagka ganitong panahon. Baka mawala pa ang ating gamit. Kaya ngayon ay dito tayo sa may lugar na to na wala pa naman siyang latag na Lakas ng hangin. Wala pa siyang latag na semento o konkreto. Ganito pa lang, patag pa lang siya. Uh, first time kong na-update ito, ating itong lugar na to, dahil nung isa na ako dumaan dito ay nag-alangan akong dumaan doon sa may subdivision. Ano, baka mamaya ay bawal talaga, ay hindi ko na sinubukan. Pero ngayon ay nagpaalam tayo, pinayagan naman tayo, ay di malaking bagay na napuntahan natin itong lugar na to. Tapos eh, para makita na din natin na kung gaano to kahaba. Kita nyo naman kanina sa drone shots ay mahaba na. Walang alam kung hanggang saan to. So hanggang doon, ito yung direksyon na papunta ng Alaminos. At uh, muli dinaanan natin ang uh, subdivision na nahati. Makikiraan tayo ulit dito sa may subdivision. Ah, subdivision dito sa expressway. Didiretsuhin na natin yan. Ano, pwede naman siguro dumaan dyan. Opya. Ito tayo sa kabila. Bahala na kung saan tayo makakarating dito. Pero basta't ganito, open. Pwede tayong dumaan dyan. Pagdating sa dulo, hanap na lang tayo ng lugar kung saan tayo pwedeng lumiko na makakapunta tayo sa Maharlika Highway. So halos puro ganito ang ating madadaanan. Patag. Napakadali na nitong latagan ng semento kung ari ay hindi nadadagdagan. Pero kung dadagdagan pa, marami pang itatambak dito. Ang gabok. Biruin niya sa lakas ng hangin, nadadala yung gabok. Ayun o. Sa hangin dito, tapos may maisan doon. Maganda dito. Grabe. Lakas ng hangin. Walang mo eh. Oh. Ito lang nadaan sa sasakyan. Ah! Gabok. Ang ganda lugar ito.
Liko na tayo dito. Hanap pa ulit tayo ng pwede nating lusutan. Baka meron pa dito. Ah, wala na. Ba't kaya wala na? Tingnan nga natin sa may banda ron. Bakit wala na? Tsaka na lang. Walang lumingon-lingon. Nakatulad ah. Ba't kaya ari ano? Ari, pwede lumusot din eh. Ano kaya meron din eh? Puntahan natin. Ay, malalim. Mahirapan ako dito ah. Ano, pag nabusot ako dyan. Hirap. Diyan ako sumasabi ng ano. <laughs> Sabi ko sa inyo eh. Ang motor na ito pang off-road. <laughs> Ah. <laughs> Ano meron dito? Tingnan lang natin. Saan ba ang direksyon nito? Ano kaya lugar to? Baka may daan dyan sa may banda-banda rin. May banda, uh, banda-banda riyan. Ano lugar to? Ah, putol. Walang ano. Ah, ay, gubat. Gubat. Papalipad tayo ng drone. Ay mahirap, malakas ang hangin. Baka mawala lang. Saka na lang natin paliparan yan. So mga boss, mula doon sa may subdivision hanggang dito, ay putol pa yung lugar na yon. Yun o. Hindi lang tayo makapagpalipad ng drone dahil baka mawala, napakalakas ng hangin. Kanina nga nagpalipad ako, ay hagya ko ng makontrol. Buti na lamang ay hindi pa natin inilalayo. Kung nagkataong inilayo natin, ay baka hindi na makabalik ang drone. Kaya susunod na lang na vlog natin to. At hanggang dito na lamang ang video ito. Kita-kita tayo sa susunod na video. At ito na <laughs> naman yung dinaanan natin. Oh. Walang niya, wala naman nadaan dito eh. Nabungkal ng ano, ng nabungkal ng tubig na dumaan. Oh. Tayo lang yung naglakas ng loob na dumaan.
Sadyang pagkalumubog ang gulong ko dito ay na nabatangal ay wala. Bye bye. Hirapan tayong umahon. Bigat pa naman itong motor na to. Ang ano, muntik na. Pero hindi na ano ko kanina bungkal eh. <laughs> Sabi ko sa inyo, pang off-road to eh. Okay. Lusod na tayo. So ayan mga boss, kakaliwa na ako dito. Diretso na ako sa ibang destinasyon na naman.